Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay si Gabby Eigenmann, pati na rin po si Chef Boy Logro, kung saan parehas nga po silang naghahanap kay Maine Mendoza at hinahanap nga po nila ito kay Aldenrichards. Hindi rin po natin palalagpasin sa ating usapan, ito naman pong binabanggit din po ni Sylvia Sanchez, ano? Pati na rin po ng kanyang asawa patungkol po sa mga anak-anak na naiisip po nila patungkol kay Maine Mendoza. Okay? At syempre, hindi rin po mawawala. Ito rin naman pong nangyayari kay Aldenrichards, kung saan sinasabi nga po nila na tapos na ang kontrata sa collaboration. Ano nga ba yung sinasabi nilang yun? Saan ba napulot ito ng mga netizens na sinasabi nilang tapos na ang kontrata sa collaboration? Mamaya, pag-uusapan din po natin yan. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at saka kay Alden, araw-araw po natin pag-uusapan yan. Hindi po natin palalagpasin yung mga ganyang bagay. At least, kahit pa paano, meron po tayong update sa kanilang dalawa. Okay? At bago na tayo magpatuloy pa, no? Hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kaisa niyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. At kung nood ka nga ng nood ng mga video updates natin, pero hindi ka naman nakasubscribe, naku na pa hinihintay mo, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para ikaw yung kaunahan na makakaalam ng mga pangyayari sa kanilang dalawa. At uh, kung meron ka pa nga kilala mga AlDub fans dyan na hindi pa po naka, na hindi pa nakasubscribe sa atin, ano pa hinihintay mo? Sabihan mo na sila na mag-subscribe dito sa ating channel at magsama-sama po tayong lahat dito. At naririto nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Kani-kanina lang. Unahin natin ang maging komento nitong si Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, correct me if I am mistaken, Mister Pinas. May napanood akong video na si Alden mukhang inis at diretsang sumagot siya nang di ako nakikiapid buong buhay ko. Na hindi ako nakikiapid buong buhay ko. That's, that, that's good. Para tumigil na ang mga taong gumagawa ng issue between him, Kathryn Bernardo, and uh, Catriona Gray. Actually, hindi nga lang kay Catriona Gray, pati na rin kay Sanyo Lopez, di ba? A case closed, kumbaga. At si Menggay na mukhang sinisira ang reputasyon, of course, the public might think that she is drunkard. In this generation, maraming judgmental na tao.
At porke mabait siya, pinagsasamantalahan naman nila, no, uh, pinagsasamantalahan naman ni siya. Diba? They are destroying her totality. Uh, to- totally. Not all the time ay maki- makikisama ka sa puro plastic naman ano, ang mga tao sa paligid mo. Mabuti na lang at uh, ang buong ang buong True Blooded AlDub Nation ay di affected. Dahil alam natin ang totoong uh, pagkatao niya. And to our baby girl, ingat-ingat din pag may time. Totoo po yan, ano? Dahil nga uh, nasa verge pa po sila ng uh, sarsuela, so whatever happens, eh okay lang. Diba? Kasi kasama yun sa sarsuela eh. Pero tama po yung, yung last niyong binanggit, ano? Mag-ingat-ingat din pag may time. At para naman ho sa ikalawa nating komento, ito naman po yung mula naman kay Miss Gina Torrico. Ang sabi niya rito, Mister Pinas, about kay Maine na, na nilasing muna nila, yan ang di ko nagustuhan. Yes, love ko si Maine, ngunit eh, di ibig sabihin na kahit mali ay okay lang. Di dapat maglasing si Maine sa bawat okasyon. Ginawa din yun ni Maine during the M A C event na may pinainom sa kanya. Dapat iwasan ni Maine ang uh, ganong klaseng pag-uugali, ano? Um, uh, well, baka may magsabing di ako totoong A D N kaya sinasabi ko ang mga ito. Totoong tao lang ako. Na kapag sa tingin ko ay mali, sasabihin ko talaga. Ayaw ko sa mga Armins at mga Dudangers. Sa mga Dudangers ko pa nari-, marinig, no, ang uh, masasakit na mga pananalita para kay Maine. Mister Pinas, ang mga Armins fandom lang ang gusto nilang, uh, masak-, uh, ang, uh, ang gusto nilang, uh, masaktan, ngunit ang mga Dudangers fandom at si Maine Mendoza ang target. Yes, tulad ng isang seventy-two years old na Dudangers, ayusin mong pananalita laban kay Maine. Gusto mo bang ibalik sa'yo o kahit sa anak mo ang uh, sinasabi mo kay Maine? Mahiya ka sa iyong uh, sarili, baka ikaw ang, uh, baka, baka ikaw o ang anak mong uh, babae ang uh, uh, ginawa ng ganyan, ano? Uh, reli- relihiyosa ka pa man din, ngunit ang bastos mo. Mister Pinas, sorry, ngunit kung ang kapatid mo ang sinabihang ganyang baka magwala ka. Di ko pwedeng isulat dahil uh, napakabastos. I'm not authorized ng isang A D N na nagsabi sa akin, ano, na napakabastos ng mga salita. seventy-two years old na dudangers na to. As I've said, sorry, sorry, sorry. Well, totoo po yun, ano? <laughs> Alam niyo nga, pag, pagka-corrupted na kasi yung isipan nila dahil duda dito, duda doon, ano, hindi na ho sila nakakapag-isip at kapag kabinasa mo na yung kanilang mga sinasabi, Eh talagang halos ay sumpa na ang isang Maine Mendoza, which will never be tolerating. Okay? Hindi natin po yan ito-tolerate, yung mga ganong pangyayari. Salamat po sa pag-mention, ano? At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po mula kay Miss Jean Sitay. Sabi niya rito, good morning Mister Pinas. Darating ang, uh, ang matinding karma sa T V J. Baka di sila umabot sa fiftieth celebration, ano? Uh, sinisisi, di ba? Uh, sin- sinisira rather nila ang maichard na pinagsama ni Lord. No? Lahat na may katapusan. Money is, is the root of uh, all evil. Kung uh, magpapagamit ka, alam mo Mister Pinas, I admire Andy, anak ni Jaclyn Jose. Uh, sa katanyagan niya, no, iniwan niyang ini-, iniwan niyang maruming showbiz na muhay siya ng masaya kasama ang pamilya niya sa Siargao. Happy life is peaceful life. Sa maichard, kailangan kayong mag-, kailan kayo magigising? Well, totoo po yun, ano? Si Andi Eigenmann, tama po ba? Tama po ba ang pangalan niya? Uh, please correct me if I'm wrong, ano? Uh, yung si Andy I D, I D, I D, I, I D. <laughs> Andi Eigenmann po, no? Uh, naghiwalay sila ni Jake Ejercito at uh, siya po'y uh, tuluyan ng sumama sa kanyang uh, partner, ano, sa Siargao. Non-showbiz po yung uh, kanyang boyfriend at uh, yun nga, no, sabi nga nila, uh, yun daw yung true love na sinasabi <laughs> nila. At uh, medyo marami-rami na ho silang anak, ano? Iniwanan niya po talaga yun kahit na sobrang sikat na siya ng mga panahon na yun, di ba? Kaya nga may pagkakataon na nakagalitan din siya ni Jaclyn Jose, di ba? At speaking of uh, Miss Jaclyn Jose, ito nga pong sa Aldenrichards ay nakadalaw na sa unang araw ng burol ng veteranang aktres na si Jaclyn Jose. Okay? Um, marami po silang nagpunta, hindi lang po si Aldenrichards, kundi yung kanyang mga nakatrabaho na rin po sa industriya ng medyo matagal, ano? Matagal-tagal. At uh, yun nga, uh, after nga noon, nagkita pa, no? Nagkita, sabi nga nila, nagpagpag lang daw sa <laughs> Aldenrichards, pero nag, nagkakita pa sila ni Chef Boy Logro. So sa ganung insidente po, dalawang beses po nilang hinanap, ano, ito pong si Maine Mendoza. Una po ay si Gabby, uh, si Gabby uh, Eigenmann, no? So yung unang nagtanong uh, kay Alden kung nasan si Maine, at nung sagutin nga po siya ni Alden, napapikit pa nga at napakahawak, napahawak ng ulo itong si uh, Eigenmann, ano? At uh, sumunod naman po ay si Chef, si Chef, si Chef Boy Logro. Kung saan hinanap niya rin po si Maine Mendoza kay Aldenrichards. Kaya nga dito pa lang mapapatanong ka na, bakit nga naman sila ang nagtatanong about kay Maine Mendoza? Bakit kay Alden pa nila tinatanong ito kung totoo ang sarswelang sinasabi po nila? Diba? So, it just really mean na hindi po totoo ang lahat ng kanilang mga pinagkakakalat. Okay? Kaya nga, ang sabi nga nila, di ba?
May araw ng paniningil sa lahat ng mga pupwede nilang gawin. Yan ho yung sinasabi ng ilan at nakararami. At uh, bukod nga riyan, ano, sinasabi rin po nila na nitong mga netizens na ito na paano nga ba nila nakita, paano nga ba nila nalaman ang mga ito? Uh, well, yun din po yung tanong ko. At nang amin nga pong suriin yung mga uh, video dito po sa Instagram, din nyo po makikita na nagkabulungan at uh, kung makikita nyo, alam nyo po yung lip read, di ba? Doon nyo po makikita yung lip read kay uh, Gabby uh, Eigenmann, ano? Doon nyo po makikita na may pagbanggit kay Maine Mendoza. At doon nga po, no, nang sagutin nga siya ni Aldenrichards, ayan, napapikit at napahawak po siya ng ulo. Pwede nyo pong maki- makita yung video sa Instagram. Okay, hindi nga lang namin na nahiram dahil hindi ho namin makontak yung may-ari. At again, marami nga pong nagsasabi na tapos na raw ang collaboration ng Myriad dito po sa Triple A. No, yung uh, uh, management ng isang Maine Mendoza. Wala hong katotohanan ang bagay na yan dahil hanggang ngayon wala pong nagdi-disclose ng mga ganyang impormasyon. Okay? Babalitaan po namin kayo. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.